Maganda, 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 maganda umaga po mga kapatid. It's me, kapatid Rene T V po. Welcome back to my channel. Ngayon po eh, bubutas po kami. Narito po ang aming bubutasin. Metal po ang katawan nito. Ito po ililipat lamang sa bandang labas-labas ng konti kasi nasa looban po ito. Tara mga kapatid, samahan niyo kami bumutas at kumuha ng buto.
Pinasingaw na yan, pinasingaw.
Pasensya na nga pala, nawala akong guwantes natin, kaya
Yan po'y kumakain namin ng balay. Eh, nanawa na po kumain ng balay yan. Kaya, yan, naghakot na lang ng andamyo.
Yo, pag gano'n.
Delikado yan, kapatid.
mahaba, hindi siya.
Dito na lang kaya, isa ka sa paa mo, kapatid.
Ganyan na lang.
Yan, simula dyan.
Oh, metal nga.
Metal.
Metal pa yun.
Nakadulas doon, oh.
Merong kandila yata ron, kapatid. Para mas delikado pa yan, ah.
Hey, alis ka.
Tata.
Basa. May tubig.
Meron?
Ayun, natagas na.
Ayan, may tubig yata na.
Matatagal na po kasi ano yan. Nicho. Matagal nicho. Mga lumang nicho na ba? Kaya yung mga bago.
Ah, uh, ano? Dadalaw ba?
Dadalaw. Talaga naman ang aking tito.
Ayan. Dadalaw ah. Medyo madamo na roon, madamo.
Nandun, kukunin ko tumaba.
Amin munang ayusin yung andamyo mga kapatid. Para sa pagkuha ng buto, para pag na may tubig po kasi. May tubig yung loob, amin munang pinatatagas. Pagkatapos eh tumagas, saka na namin iaahon yung buto. Medyo may kahirapan po ito, gawa ng mataas ito, tapos metal pa, may tubig pa. Ito po, ay panay ang tagas mga kapatid. Oh. Ayan. Panay tagas sa tubig, oh, nakikita nyo. Ngayon ay amin munang titibayin itong andamyo na ito. Oh, mamaya na raw, kakain muna kami mga kapatid.
Oo.
Napilasi kasi ang bango. Ang bango.
Oo. Alam ko.
Oh, mamaya na lang mga kapatid. Yan, tingnan mo daw kung kita kami. Kita no?
Saan ba?
Hindi ba kita?
Hindi.
Makita kasi maliwanag.
Oo.
Pero kita sa video.
Hindi mo kita?
Hindi.
Ah, ganun ba ang cellphone?
Ayusin mo.
Ay, ikaw ang nakikita eh.
Ayun nga, ano? Sala nga eh.
Ayun, oh.
Yun, yun!
Wala.
Oh, oh.
Yan.
Yan. Ayan. Ay, baka buo yan, pati.
Ha?
Baka buo. Yan.
Ayan.
Lalaglag pa tao yan.
Ito bigat.
God. Oh.
Go, go. Nga nga, kaya rin eh, natulungan mo.
Oh, may...
Paano kami bumubuhat dito? Kaya rin eh.
Hmm? Yung sako. Sako natin.
Yan po, kapatid. Ah.
Basa pa, basa!
Basang-basa, kapatid. Ayan. Ang kulay, itim na itim. O kaya po, hindi makukunan. O, yan, dito. Wala. Yan, ganyan. Ah. Nakaw. Kulay pusit, mga kapatid. Basang-basa.
Ang pa.
Aw.
May laman pa.
Sabi siya, ye, babade.
Eh, ito lang ko na.
Oh. Nakaw.
Yan, yan.
Makita mo muna sa video.
Eh.
Oo. Yan. Daming views.
Kaya po, isa-isang tinatanggal. Aha. Nakaw.
Ayaw matanggal. Sama na natin to.
Sama na laman. Likod dyan eh, oh.
Yan mga kapatid, buka oh.
Oh, buo.
May laman pa.
Eh. Oh.
Tagal pala malusaw ng likod.
Siguro yan, manas no, kapatid.
Sabi nga, may laman pa eh.
Ha?
Ayan oh.
Oo nga, no. Babad kasi sa tubig. Ha? Ayun, kapatid, may mga laman pa. Eh.
Kaya pala maanggot eh.
Ah. Naamoy mo ba, pogi?
Ay, kanina pa ako inyo.
Eh?
Kaya ako pa na naman kanya.
Nakaw! Ay, laman pa, oh.
Solid pat!
Ayan, ba, malambot na iyan, kapatid.
So,
Ha?
Laman din yan.
laman nga.
Laman ba yun? Ha?
Tao.
Oo.
Yeah, naman, sarap. Rap, rap.
Oh. <laughs> Aba. Eh.
Ayan kapatid.
Yan.
Nakapost siya kapatid.
Oh.
Nalagitik. Tara na kapatid.
Yan, oh. Oh.
Hmm. Laman yan mga kapatid. Ayan, nakikita niyo yan. Laman no yan mga kapatid.
Eh.
Gawat dahil nababadan siya ng tubig mga kapatid, yung laman niya hindi pa ganong nalulusaw.
Yan.
Kaya medyo buo pa siya. Mga kapatid, ayun si kapatid Rene.
Eh.
Voice over lang ako mga kapatid.
Eh. Oh, mga buto.
Yan po mga buto kapatid.
So yun mga kapatid.
Sobrang ano yan.
Alisin mo guwantes noon. Okay. Yan. Go.
Ha, dahil kalat.
Eh.
Ayun na po. Amin na lang ililipat ito. Huwag niyo po kalilimut mag-subscribe at mag-like at mag-share din po. At pindutin ang bell button para lagi kong updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat po.